Para manatili yung pamilya na meron tayo hanggang sa huli, pamilya pa rin, matutong magmahal muli, magpatawad muli, at tumanggap muli. Again, sa tingin nyo bakit nakasama sa prayer ni Lord, doon sa itinuro niyang prayer sa atin? Ang sabi niya, patawarin niyo kami sa aming mga kasalanan, gaya ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. Again, gaya nga po ng nabanggit ko, ito yung isang realidad sa ating buhay. Isang araw, pwedeng masaktan ka ng kapamilya mo. Or, ikaw yung makapanakit sa pamilya mo. Pwedeng isang araw, magkamali ka sa pamilya mo o yung pamilya mo ang magkamali sa'yo. Pwedeng isang araw, yung pamilya mo, iwan ka o ikaw ang mang-iwan sa pamilya mo. Totoo po ba nangyayari ito sa loob ng pamilya? May mga miyembro ng pamilya natin, minsan nasasaktan tayo. At minsan din naman, tayo yung nakakapanakit sa pamilya natin. Minsan, nagkakamali tayo at minsan, yung pamilya natin ang nagkamali sa atin. Minsan, iniiwan tayo or tayo yung nang-iwan sa ating pamilya. Again, isa yon sa masakit na realidad ng buhay pamilya. At sa lahat ng ito, isa lang po ang pupuntahan nun. Pag hindi tayo natutong magmahal muli, magpatawad muli, tumanggap muli, mawawasak ang pamilya na dapat hanggang sa huli, pamilya. Magkakalayo-layo ang pamilya na dapat hanggang sa huli, magkakasama. At magkakanya-kanya ang pamilya na dapat hanggang sa huli, kapit kamay. So kung dumating man yung point na makalimutan kang mahalin ng pamilya mo o makalimutan mong mahalin ang pamilya mo, mas piliin mo pa rin na magmahal muli. Kung dumating man yung point na makalimutan kang patawarin ng pamilya mo at makalimutan mong patawarin ang pamilya mo, sa huli, mas piliin mo pa rin na magpatawad. At kung dumating doon sa point na makalimutan kang tanggapin ang pamilya mo, or ikaw mismo, makalimutan mong tanggapin ang pamilya mo, mas piliin mo na tumanggap muli ng pamilya na dinisenyo ng Diyos hanggang sa huli, dapat magkakasama. Hindi po perpekto, gaya nung aking nabanggit, ang kinabibilangang pamilya mo ngayon. Yung asawa mo, hindi perpekto yan. Yung magulang mo, yung mga kapatid mo, at kahit ikaw, hindi ka perpekto. Maaaring bago ka nga dumating dito sa lugar na to, dun sa mga nasa online, maaaring bago mo napanood ito, baka nasaktan ka ng pamilya mo o ikaw yung nakapanakit sa kanila. Maaaring bago ka dumating dito, merong hinaharap na mga challenges ang pamilya mo at ikaw sa pamilya mo. Maaaring bago ka dumating dito sa lugar na ito, ang lalim ng sugat na namamagitan sa inyo ng pamilya mo. Alam niyo po, hindi isang pagkakataon na naririto ka ngayon at narinig ang mensaheng ito. Dahil kung meron mang gusto ang Diyos para sa iyo at sa pamilya mo, isang buong pamilya. Totoo po ba yon? Kung meron mang gusto ang Diyos para sa iyo at sa pamilya mo, isang pamilya na totoong nagmamahalan, totoong nagpapatawaran, at totoong nagtatanggapan. At hindi mangyayari yon hanggat hindi gumagaling ang sugat na dinala sa atin ng conflict sa loob ng pamilya. Kailangan mong gumaling at kailangan gumaling ng pamilya mo. Again, sino po rito aminado na saktan ng pamilya? At sino po rito aminado nakasakit sa pamilya niya? Alam niyo po, itong araw na to, pwedeng maging simula ng paggaling mo at ng pamilya mo sa mga naging conflict sa loob ng inyong relasyon o pamilya. What important is, gaya nung sinasabi ng Panginoon, handa ka ba na magmahal uli, magpatawad muli, at tumanggap muli sa pamilya na nakapanakit sa'yo at nasaktan mo?